It's still pretty well, huh?
Ayun guys, mga kapatid, kaibigan, ayan po, yung manok, paa ng manok, hita.
Yeah, we more than kids.
Yan, ang una po, yan po yung sabaw na yan, oh.
We were sweethearts. Figured we'd always be together.
Tinimplahan ko muna siya. Niluto ko siya, pinakuluan na yan, oh. Tinimplahan ko siya na nilagyan ko ketchup, sibuyas, ah, ah, bawang, toyo, kunting suka, at saka ketchup.
A long time ago, I guess.
Ayan po, inoven ko na yung dalawa, oh, ang sarap. Yung pinakuluan mo na siya, niluto mo na siya ng ketchup, toyo, ah, kunting mantika, suka, yan o. May pamintang durog. Ayan po yung sabaw niya. Ayan, yan din po ang ipapahid natin sa ano habang naka-oven siya. Ayan po, sobrang sarap po niyan, sobra. Pagkatapos niyan, sobrang sarap. Ayan po siya, oh, ayan po siya, oh. Ang, ang ganda, ang sarap niyan, ganyan siya, oh, malambot hanggang ilalim na yung sarap nandun hanggang buto.
Coal mining country.
Ang sarap talaga niyan.
Whole territory's snake full of tunnels.
Ayan po, yung dalawa hindi pa naluto.
If these woods are alive, tunnels are like veins underneath the skin.
Sarap niya, no. Talagang yung habang pinakuluan mo siya, yung natimplahan mo na, na nasiksik hanggang laman.